Natakot at tumindig ang balahibo ng mga chikiting na ito mula sa Sagada Mountain Province. Sa unang pagkakataon kasi, pumasok sila sa isang horror house sa Baguio City.
Nakakatakot na, ma'am.
Bakit nakakatakot?
Madilim tapos meron biglang
Lumitaw.
Oo, kasi thrilling yung nagagawa Kabutbuteng.
loob, sa loob. Kabutbuteng, apay nga kabutbuteng?
Adu banig, white lady.
Jay white lady, apay jay white lady nga naramid na? Nakita mi jay likod mo?
Wen.
Ang iba, hindi pa man nakakapasok, umiiyak na sa takot.
Anak nga bani!
Natayo lang naman siya is parang attracted lang sa mga tao. Tapos para kwan lang din siya na parang maliit na pasyalan, pero maliit lang siya talaga. As in, parang ito lang, iikot lang siya. Kaya lang, ang kwan lang sa loob, may maze. Parang maze lang din. Masaya naman po. Satisfied naman po yung mga customer. Ang iniiwasan lang din natin kasi sa loob is may masugatan.
Sa loob, samot-saring katatakutan ang bubulaga sa'yo. Kaya naman, tibayan lang ang loob sa pagpasok dito. Mula nang itayo ito noong Nobyembre ng 2015, naging attraction na ito para sa ilang naghahanap ng thrill at katatakutan.
Kung gusto mo lang matakot ng konti, meron tayo dito. Nag-try lang kami pero pumatok naman.
Bukas ang nasabing horror house mula alas 10 ng umaga hanggang alas 5 ng gabi. Angel Arquero, RNG News.